Boy Tapang, binastos mo partner ko na si Cherry White, makagago, napakatanga mo sa pag-ibig. Disclaimer, ang mga larawang ito ay di pag-aari ng uploader. Ito ay kinukuha para sa karagdagang impormasyon. Credit to the owner. Nagsalita na nga tong si Boy Tapang ma- matapos itong mapanood ang video ni Makagago na sinabihan si Cherry White na kaya daw pumatol si Cherry White kay Boy Tapang dahil sa views. At ito yung naging pahayag ni Boy Tapang kay Makagago. Bakit ikaw, nagmamarites ka rin na, ginagamit mo rin kami. Nagkaka-views ka din dyan sa pag-content mo sa amin ni Cherry White. At nabastos din umano itong si Boy Tapang dahil binats-, binastos ni Makagago ang partner nitong si Cherry White. Tahasan nga itong sinabi ni Boy Tapang kay Makagago na bagay lang talaga sa'yo ang Makagagong pangalan kasi napakagago mo. Yun ang binitawang salita ni Boy Tapang para sa kay Makagago. At yung sabi ni Makagago din na kahit iwan ka ng ni Cherry White, ipagtatanggol pa rin kita. Kung marami ma-, ka mang naitulong sa akin, may naitulong din naman ako sa'yo. Yun ang sabi ni Makagago kay Boy Tapang. So comment down guys, ano yung masasabi nyo dito sa awayan ni Boy Tapang at Makagago? Dahil lang ba sa views o pareho silang nag-after ng views? Comment ang mga pahayag nyo guys. So hanggang dito na lang. Uh, huwag niyong kalimutang i-like, share, comment, and subscribe. Carren Mix T V. Hanggang sa muli and thank you so much.